Ang pag-aasawa ay hindi biro at hindi basta-basta pinapasok. Hindi yan ice cream na kapag natunaw ay wala ka ng gana. Parang Magnum yan, na kahit masakit sa bulsa ay bibilhin mo pa rin at hindi ka magrereklamo na mahal eh. Pero ang Magnum ay ice cream pa rin. Natutunaw, sana kahit wala ka ng gana ay ubusin mo pa rin hanggang sa huli niyang patak. Total, ang popsicle stick niya ang tanda na minsan kumain ka ng Magnum at in-enjoy mo ito. Sa huli, hindi ka nagsisisi na ito ang binili mong flavor dahil pinili mo ito ng mabuti at naging parte ito ng iyong buhay at yan. 2:00 ng madaling araw. Kasalukuyang nananaginip si Arian na kumakain siya ng ice cream nang mapalingat siya dahil umuuga na naman ang kama. Nanatili siyang nakahiga, nakatingin sa kisame at nakikiramdam ng maari pang mangyayari. Ilang minuto ring umuuga ito pero natigil rin agad. Nakakapagtakang siya lang ang nagising habang si Anjo ay sarap na sarap sa kanyang tulog. Napangiti siya matapos masilip ang sarili sa ilalim ng kumot. Naisip niya agad na napagod na naman niya ang nobyo niya sa kanilang pagniniig. Pumikit siya pero nang malapit na siyang lamunin ng antok ay parang may humahaplos sa kanyang hita pababa sa kanyang paa. Lumingon siya kay Anjo at nakitang natutulog ito. Binulungan niya ito sa tainga. "Ikaw ha, gusto mo pa bang humirit?" Pero hindi ito sumasagot. Napamulagat siya nang makitang ang dalawang kamay ni Anjo ay nakikita niya. Nakayakap sa kanya ang isa at ang isa namay nakadagan sa sariling ulo. Nagpanik siya at nagpapadyak ng kanyang paa pero wala siyang tinatamaan. Dahil na rin sa likot ni Arian ay nagising si Anjo. Nakita niyang hingal na hingal ang nobya. "Oh, Han, anong nangyari sa'yo? Bakit hingal na hingal ka? Is it a bad dream?" Ilang segundo pang nakatingin si Anjo kay Arian kasabay ng pag-ihip ng hangin mula sa bintana. "Ngayon ka palang bagising? Huwag mo kong pinagtitripan, Anjo. Seryoso ako." "What? Kagigising ko lang dahil naglilikot ka dyan. Ano bang nangyayari sa'yo?" Sagot ni Anjo dahil sa bagong gising ay maiksi ang pasensya. Humupa ang hingal ni Arian at bumalik sa normal ang kanyang paghinga pero nagsimula namang pumatak ang luha niya.
May iba tayong kasama dito, Anjo. Hindi na normal ang nararamdaman ko. Alam ni Anjo ang tinutukoy ni Arian. Hindi na biro ang mga nangyayari. Kailangan may gawin na sila. Niyakap lang niya si Arian hanggang sa makatulog ito muli. Alas 7 na pero tulog pa rin si Arian kaya si Anjo na ang naghanda ng almusal. Kahit malilit siya sa trabaho ay sinusubukan pa rin niyang pasayahin siya kahit na sa simpleng bagay lang. Si Arian ang nagpapasaya ng buong araw niya at siya rin ang kumukumplito nito. Kung wala si Arian, parang walang araw ang mundo at puro kadiliman ng buhay niya. Ipinaghanda niya ng breakfast in bed ito. "Honey," sabi ni Anjo at dinampian ng halik sa labi ang nobya. Hindi pa rin ito umimik. Parang malalim pa ang tulog nito. Hinaplos niya ang buhok ni Arian at pinagmasdan ang maladiwata niyang nobya. You and I will be better than Aladdin and Jasmine. Kahit ano ang pagdadaanan natin, parang pison tayo na hindi mahaharangan. I love you, Arian. Bulong nito at hinalikan uli niya sa noo. I love you too, Anjo. Sagot naman ni Arian habang nakapikit pa. Bad breath ka, Han. Toothbrush ka muna. Pagbibiro nito at nakitang sumimangot si Arian. Just kidding. Breakfast in bed, Han. Ngiti ni Anjo. Wow, thanks. Ang sweet mo talaga. Pwede bang ikaw ang dessert? Gotta go. Sabi nito. Baka maubos mo ako at malit pa ako. Sabi ni Anjo at kumindat. Iniwan ni Anjo na nakaplay ang isang kanta. Eksakto ang kantang ito para sa kanila. Parang si Anjo mismo ang kumakanta nito para sa kanya at talagang damang-dama niya ang bawat lyrics ng kanta.
5 years na rin sila sa kanilang relasyon gaya ng sinasaad ng kanta. At lagi niyang ipinagdadasal na lalo pang maging matibay ang relasyon nila at umabot sila sa ending lyrics ng kantang ito. Pero hindi rin mawala sa isip niya ang mga gabi sa bahay nila. Wala namang ginagawa si Arian kaya nagpasya siyang tumambay sa malapit na sari-sari store. Nakita niya ang tanod na nakipag-usap sa kanya noong namalengke siya ng maaga. Nginitian niya ito at lumapit sa kanya ang tanod. Ikaw yung sa palengke noong isang araw, di ba? Tanong ng tanod. Opo, malapit lang ho pala kayo rito sa amin. Sagot ni Arian. Ako nga pala si... Naputol ang pagpapakilala ng tanod nang sumabat ang tindera ng sari-sari store. Hoy Lando, lumalandi ka na naman. Aling Nina naman, ginugulat mo ako. Alam mo namang may sakit ako sa puso. Saka, nagpapakilala lang ako sa bago nating kapitbahay. Sinisira mo naman ang pagpapakilala ko eh. Pagpapaliwanag naman ni Mang Lando. Susumbong naman kita kay kumare kapag, nako! Sabi nito na akmang hahampasin ito. Nakangiti lang si Arian sa pagbibiruan ng mga kabaryo niya. Mukha naman hong mabait si Mang Lando, hindi siya mukhang magtataksil sa asawa niya. Singit naman niya sa dalawa. Alam naman namin na nagbibiruan lang kami. Matagal ko nang kumpare itong si Lando eh. At talagang hindi siya makakapagtaksil sa asawa niya kasi binabantayan ko siya. Sabi pa ni Aling Nina at itinuro ang dalawang daliri sa kanyang mata at itinuro rin kay Mang Lando. Diyan ka lang sa tapat, di ba, Ineng? Opo. Ay, Arian na lang po. Asawa mo ba yung gwapong nakakotse dyan? Hindi na nakaiwas sa chismis si Arian. Bale magpapakasal pa lang ho kami niyan sa susunod na buwan. At inulan na siya ng tanong ng matanda. Kulang na lang at pati bilang ng panty niya ay itanong nito. Pagpasensyahan mo na si Nina, ipinaglihi kasi yan sa inahing manok kaya putak ng putak. Dakilang chismosa pa yan dito, daig pa ang Daily Inquirer at People's Journal. Kung may tanong ka, itanong mo sa kanya, alam niyan, alam niya lahat. Bulong ni Mang Lando kay Arian kaya bigla na lang silang tumawa. Biglang nahulog sa jeep si Aling Nina at hindi nakasakay sa tawanan ng dalawa.
May itatanong ho sana ako. Ani Arian nang tumigil sa kakatawa si Mang Lando. Ipinakita kasi ni Aling Nina ang kamao niya na parang tinatakot si Mang Lando. Sige lang, sabi ni Mang Lando at natatawa uli ito. Alam niyo ho ba ang background ng lupa namin? Kung sino po ang dating may-ari saka kung ano ang nangyari sa kanya o kanila. Lalo namang natawa si Mang Lando dahil sa biro niya kanina. Masasagot ang tanong mo, Arian, sabi pa nito. Buwisit na Lando. Arian, hindi ko na matandaan ang pangalan ng dating may-ari niyan. Ang sabi-sabi ay nag-abroad daw ang may-ari pero hindi ako naniniwala doon. Dahil na rin tapat lang sa bahay namin ang lote niyan, nakikita ko halos lahat ng nangyayari. Nakatingin lang si Arian habang nagkikwento si Aling Nina. Halatang interesado siya. Magandang maging interesado ka nga sa background ng lote nyo para alam mo kung may mga bagay na nangyari dyan na gugulo sa inyo. Makahulog ang sabi ni Mang Lando. 2 taon na rin yung lumipas noong may tumira dyan. Magsyota rin sila gaya nyo pero hindi pa sila ikakasal. Ilang linggo pa lang sila noong may hindi magandang nangyari. Pagpapatuloy ni Aling Nina. Nasunog ang bahay nila at isa ako sa mga nakasaksi. Pagsingit ni Mang Lando. Huwag kang ipal, huwag mong laktawan ang ibang pangyayari. Importante pa naman. Ani Aling Nina. Yung gabing nasunog ang bahay nila, nakita kong umalis ang lalaki dyan na parang dismayado. Pabagsak pa nga niyang isinara ang kotse niya tapos mabilis na pinaharurot. Madaling araw na noon, mga alauna, nakita kong maliwanag ang kwarto mula sa bintana. Ang ipinagtataka ko, kulay orange ang liwanag. Nakita ko na lang na makapal na ang usok na lumalabas dito. Ang amoy ng usok ang nagpagising sa akin noon. Agad akong tumawag ng bombero dahil sigurado ako na may sunog. Sabi ni Mang Lando. Buti naman at nandyan ka pare, kung hindi ko lang ang kwento ko. Hindi ko kasi alam noon kung sino ang tumawag ng bombero. Doon pa lang kasi ako nagising noong maingay na ang mga bombero. Ani Aling Nina. Kasabay ng bombirong dumating yung lalaki at pilit na pumapasok sa loob.
Oo, amoy alak pa siya noon. Ako kasi yung pumigil sa kanyang pumasok. Masyado nang malaki ang apoy noon, kaya kung papasok siya, baka hindi na siya makalabas. Nagbabagsakan na ang kisame at mga gamit nila sa loob. Loko nga yon, sinapak pa ako, kaya kinailangan kong pagtulungan para huminahon. Napatakip si Arian sa bibig niya at parang gusto niyang maluha. Ano ho ang nangyari sa babae? Nasa loob ho ba siya noon? Tanong niya. Biglang nagbago ang itsura ng kaninang nagbibiruan ng magkapitbahay. Sabi ng lalaki, nasa loob daw yung nobya niya. Malungkot na sabi ni Mang Lando. Naririnig ko rin noon na may sumigaw sa loob. Isang beses lang pero nawala rin agad. Akala ko guni-guni ko lang pero paghupa ng apoy kasama ng pagiging abo ng bahay, nakita ang patay na babae. Ani Aling Nina. May sunog na bahagi yung mukha niya, pwera doon wala na. Nakita yung bangkay sa ilalim ng kama. Sabi ng mga tumingin na doktor, na suffocate daw siya. Paglalahad ni Mang Lando. Shucks! Sabi na lang ni Arian. Yung lalaki, hindi na nagpakita. Hindi raw pumunta sa burol ng babae. Sabi ni Aling Nina. Kaya hindi rin inalis ng mga pulis na sinadyang sunugin ang bahay. Tapos nabalitaan na lang namin na giniba yung natirang bakas ng bahay. Ayan, ipinatayo yung sa inyo. Si Mang Lando. Tika, anniversary na pala ngayon. Biglang sabi ni Aling Nina.